Good morning! Welcome po sa Bella Vita San Pablo. Today po, ipapakita ko sa inyo yung sample ng end unit dito sa row house ni uh, Bella Vita San Pablo. Kasi nga po may available po dito sa part na to. May ipapakita ko yung example kung ano yung uh, extra lot kapag ka end lot po yung kinuha nyong unit. Kasi meron po tayong tinatawag dito na poly inner tsaka poly end. So yung mga end lot dito kay uh, Bella Vita San Pablo is medyo malalaki siya. May mga extra space kayo na lote. So yung standard kasi niya is nasa thirty-six square meter lot area. Tapos uh, kapag mga end lot, umaabot siya ng minsan fifty, fifty plus, sixty plus, seventy to eighty. So ito yung example po ng isang end lot. So itong block twenty-two, ito yan. Itong dulo na ito, end lot na ito. So hanggang dito may lote pa siya sa gilid na to. Pwede siya magpagawa dito ng uh, another bedroom, pabutas niya itong pader niya. Pwede pa siya magpagawa ng another pundasyon dito, sa taasan niya pa yung uh, gagawin niyang, ay uh, construct niya. Pwedeng mas mataas pa ng kaunti dyan sa bubong niya ng mismong row house na ito. Sa bandang likod naman, is malawak pa din. So, yan. So wala ditong ahas. Ayan. So sagad yan hanggang doon. Kasi meron niyang muhon dito. Yan hanggang doon oh, sa may uh, prime, prime perimeter na yan hanggang dyan. Kanya pa yan. Tapos ito yung likodan banda niya. Yan oh. Tapos ayun yung lababo. So hanggang doon sa may dito sa may pader na to, pag ganito siya. Tapos halos sasagad na siya dito sa may prime perimeter fence. Uh, ano lang yung price niya, nasa eight hundred fifty thousand. Nasa umabot na ng sixty, sixty plus uh, square meter to seventy. Parang sixty eighty square meter nga yun. Oo, ganon. So, eh, standard nito is thirty-six lang. O, thirty-six plus thirty-six, seventy-two. Ay di almost uh, na doble. So, may muhon naman dyan sa mga part na yan kung hanggang saan lang yung uh, lote mo. Halos didikit ka na rin dito sa may prime perimeter fence na to. Diba sa halagang eight hundred fifty thousand, meron ka ng row house na malaki yung lote. Pwede ka magpa-expansion, diba? Magpa pagawa ng another bedroom. Pwede mo palakihan yung unit mo. And then pwede ka pa magpataas nun sigurado kasi malaki pa yung uh, space mo. Kung uh, kukunin nyo sa Pag-ibig, di ba? Uh, magiging monthly nyo doon is uh, for thirty years, nasa five thousand plus lang. Aabot ng five thousand two hundred, ganun. For thirty years. So, depende. Pwede rin rin kunin ng five, five, ten, twenty, uh, five, ten, fifteen, twenty, twenty-five, at maximum ngayon thirty years. So, depende sa age saka monthly income ng client.
So available po yung mga end lot natin dito kay uh, Bella Vita San Pablo. Madami pa po tayo. Nagpa-price range po siya sa eight hundred thousand to one million depende nga po sa gaano kalaki yung lot area niya. Available through Pag-ibig Financing. So pwede po ito sa O F W, local, locally employed or kaya with business. Basta po kayo may Pag-ibig member, pwede na po kayo maka-avail dito kay Bella Vita San Pablo. And uh, accessible din naman yung location nito. Malapit din sa lahat, lalong-lalo na malapit sa ginagawang S L E X T R four exit. So mag magiging madali in year twenty twenty-seven, magiging madali na yung papunta nyo ng Manila. Kasi wala pang one kilometer, nandun ka na sa exit ng S L E X T R four. Diba? Kaya pinag-aagawan niya yung si Bella Vita San Pablo dahil nga din dun sa S L E X na yon. So yun, uh, P M lang po kayo if interested kayo. Uh, tara, mag-tripping po tayo para sa mga end lot nito para makita nyo in actual. Yun lang po and have a good day.